Meron mga kain ni pare.
Hello guys, welcome to my channel.
Ini ya.
Ito po tayo ngayon, yung mga ano, nagtatanong kung ano yung pinapakain natin. Ayan po ang tatak ng pinapakain natin sa mga ano, fingerlings. Tateh Feeds. Ayan.
Kanin bagay ni pare.
Price supplement, twenty-five kilos. Ayan. Kung dito mabibili nyo yan, nasa seven hundred seventy. Ayan.
Hindi mo
PENGZ T V.
Ayan po yan.
hindi mo pang pare.
Ayan po yung kulay niya.
Sige pare.
Ayan kulay, puti. Tsaka mabango. Gustong-gusto ng mga isda yan. Ngayon eh magpapakain tayo. Silipin natin kung
Muran. Pare.
ano magugustuhan nila.
Yan. Ano pare?
Start na.
Tara.
Nanguna tamo. Pare nanguna tamo.
O tara, ito na. O, kunin niyo na ito. Ini, unahan mo. Yan na.
Burida, burida rin.
Puri pare pare.
Oh.
Gamatan mo na kaya.
Ali, mas tingin pa yun.
Mga
Bayo bata gini pare.
ayan.
Yan.
Eh, mga sayang pare oh.
Ay. <laughs>
Pare, ano ba yata?
Ayan, ayan sila, ayun yun. Ayan mga guys. Diyan lang sila, ayan oh. Isang buwan. Nasa isang buwan na sila ngayon, yung ano natin, yung mga bagong fingerlings natin dito. Eh, tatapon pre.
Ay.
Gamatan mo na mo. Ayan sila, ayan.
May burrito. Oh.
Ali, burida rin.
Ay, kapal yan.
Ano?
Ayan po si ano, yung ating magpapakain. Ganyan lang po magpakain. Sabog lang ng sabog.
Remix siya ayan. Yan oh, oh.
Baka nandun ka pare?
Pare, puta na yan.
Ito na yan pare.
Puta na yan. Kita pare, di mo lang. Kita, kita, banta kay.
Kaya lang.
Uy, dagdagan mo rin kayo, marakal na rin kayo eh.
Nasaan yung mga nandito? Kita ba daw?
May kulang na.
Ayan yung bagong pispan natin ngayon eh. Ayan. Ayan sila guys, ayan.
Fry mash muna. Fry mash muna hanggang dalawang buwan.
Luwaya rin tate.
Yan.
Eh pare.
Yan ang bilhin nyo, tateh fry mash. Yan ang gustong-gusto ng mga ano natin, hito.
Luwaya, luwaya rin tate na. Luwaya rin tate na pare.
Mga hito natin, gustong-gusto yan.
Dito burida, gisan da, saguda, gisan da. Ah, saguda, gisan da.
Mm.
Pare, saguda, gisan da.
Mas burida ini na.
Burida yung pare.
Tate.
Hmm, burida yung tate. Pero gisan da yung pare, oh. Um, kaya daren. Anong daren?
Okay.
Pag na pare, na. Mula na pare na. Liwano size nga na.
Ito makaya pasin pare, oh.
Ayan po yung fish pan natin.
Makanya na na. Halika na din pare. Si uh, parte tan nobra ne.
Mm.
Kasi ni Mika kaya ni pare.
Ano, thirty-nine.
Iko. Look. Tayo ayo pare. Ano jo? Pare, jok.
Ay, aligo, aligo pa siguro.
Paring John, tayo ayo. Dito paano ba? Pasta ba kano?
Ayan na po.
Ang kuret ng pool na pare.
Ayan, tignan natin ito sa malapitan.
Pare, pinapanta. Puri yung kaya pare na.
Ayan sila, ayan, yan.
Ini ini kanina na. Eh pare. Pare, puri di mga nini.
Ha? Oo.
Eh.
Ito puro yung kaya. Ito.
Magatas kasi wala mo tayo nagatas kasi ini. Pero no choice lang kayo, kanandari kayo.
O, ayan guys, hanggang dito na lang po.
Salaya pare. Salaya.
Yan lang po yung ano nyo, bilhin niyo.
Ayan pare oh, numnum yan ni kay pare.
Ito ang ating tateh Aqua Feeds.
Nunggu ano kaya na pare? Ya.
Yan.
Makaya mo lang yan eh. Ya. Ano para makaya ka?
Mabango at gustong gusto ng mga ating hito.
Dagul ito pare oh. Dito yan, nga man ako pare.
Yan, hanggang dito na lang po.
Ang ano dagul ya.
So, sa susunod na lang video.
Pares ng manyan.
Maraming salamat po guys.
Ah, mukunong ko tangkay na.